Ayan. Para tayong nag-jogging. <laughs> Ayan, nag-exercise. Ayan, kasi nag-ayos ako ng mga ano, ng pinamili ng asawa ko. Nag-ayos ako ng freezer. Ayan. Good morning mga kasari. Ayan, ngayon ay ano na, June 27 na ngayon. Ayan. Kamusta kayo? June 27 na. Ang bilis ng araw. Makulimlim ngayon. Ayun oh. Tapos may pusa dito sa ano ko. Pusa dito. Ayan, bali, yung yellow dito is una kong binigay ngayon. Nakakuha na ng free yung unang bumili. Ayan, lalagyan ko na ng panibago dyan. Dyan ko inuna. Tapos, bali ang nabili ngayon is 20 yung kinuha niya eh. 26, tsaka 29. Ayan, bali 29 na. Ayan, punong-puno pa tayo. Ayan, di bali magkapatong-patong. Kaya dapat to hindi dito ano, hindi ko hahayaan na kumapal yung yelo. Ayan, bali ito pa lang yung bakante. Ayan.
Sunsilk, yun, meron na.
Doray. Ayan. Tapos na tayo. Ay, yung mga langgonisa dito, 20 kilos is nilagay ko na baloney. Nilagay ko na sa ano, dito sa freezer. Ayan. Ayos-ayos ko na. Yung mga ganito, di ba nandun to sa kabila? Dito na yan sila kasi sabi ko sa asawa ko, puro yelo na lang nandun sa kabilang freezer. Ayan. Ito yung 20. 20 na baloney. Ayan, puno yan. Siguradong mapupuno talaga yan. Kasi kaya ito ililipat lang. Mamaya ililipat lang yan eh. Kasi hindi magkakasya lahat yung mga ano dito. Dami na naman pagkain. Oh. Hindi ko na nagamit ito, sayang. 310 yata itong bili ko dito. Unang beses ko lang nagamit kasi pa hindi naman sila umiinom dito. Kasi gusto laging bagong tubig. Tapos yung pagkain dito minsan nilalanggam kaya hindi na. Sayang ito. <laughs> Ano ba yan? Buti yun. Buti pa ganito na lang binili ko.
Ayan, kaya na pagka sumisingaw kasi ayaw na nilang kainin. Ayan. Super init ngayon, mga kasari. Hello guys, ayan. Ano na? Ang tawag dito? June 30 na. Ay, June 29. 29 pa lang pala Saturday. Ayan, parang ulan na oh. <laughs> Super init. Ayan, ang ano, parang ulan na. Yung tumitingin sa akin si Embo. <laughs> Sabi niya, sino kayang kausap ko? Ayan, bumili ako kanina ng mga sabon. Naubos na yung mga sabon. Talagang ubos na ubos yung mga sabon ko. Ayan, sobrang init ah. Sobrang init mga kasari. Ayan, kamusta kayo? Kamusta kayo sa inyong lugar? Ayan, oh. Uulan na talaga yan. Ayan, tapos yung mga chichirya ko dito, yung mga tatos, ubos na din. Kaya ang binili ko is mga tatos. Mabili yung mga tatos ngayon. Ayan. Ayan, ito. Ayan, oh, ubos na yung mga sabon ko. Yung nakalagay dito, ubos talaga lahat. I-ano pa naman, Saturday Laba Day ngayon. Kaya ayan. Yan, isang exhaust pa na nakabukas natin. Ayan. Dito sa kabila is wala ng mga tatos. Ayan, oh. Makulimlim na. Ayan, naubos na yung mga sabon natin dito. Ito ang ating sabitan. Ubos na. Ito is pagkain ng mga alaga. Isang soy dog, tsaka isang tuna, 195. Ayan, every other day ako bumibili ng ano, alternate. Ayan, surf. Kuya, bukas na ito. Kumuha ko ng surf. May bumili ng surf. Ayan. Ayan yung mga pinamili ko kanina, mga kasari. Kung ano lang talaga yung ano, nakalista ko is yun na lang ang kinuha ko. Ayan, di tayo pwede magpasobra kasi pagdating sa counter, <laughs> hindi pwede magpasobra. Pero ito, ano ito? <laughs> Anong tawag dito? Sabon ko. Ayan. Anong tawag yan? Hindi rin yan kasama sa lista ko. Ayan, ito yung panggamit ko na sabon. Tapos, ay, hala pa, bakit parang basa? Parang basa. Ayan, tapos ito, panggamit ko din ito, mga liquid. Ayan, panggamit ko. Ayan, tapos mga surf. Iyan lang binili kong surf.
I-ano ko muna dito. Ayan, Colgate. Ayan, ito lang yung surf. Tsaka bumili rin ako ng kala. Isang dosenang Ariel. Ayan, tanggalin ko na pala yung sabon kasi para magamit ng asawa ko yung ano, yung box. Ayan, box ng Emperador. Bunso. Maganda pa naman yan kasi matibay, matigas. Kaya tanggalin ko na yung sabon. Ayan. Ayan, Zonrox. Tapos, yung dito is mga chichirya. Ayan, kaya bukas na ito is kumuha ako ng isang kahang Chester. May bumili ng isang kahang Chester. Ayan, ayan lang yung mga sigarilyo natin. Ayan. Puro yan mga ano, tapos, anong tawag dito? Ayan, mga tatos. Ito 12 pesos. Ito 10. Ito 12. Ayan. Ito 10. 12. 10. Boy bawang 22. Ayan. Kape. Limang kape lang ito. Limang kape ko lang. Tapos kumuha rin ako nito kasi ang tagal pa naman ng expiration nito. Ayan. Wala akong salamin, hindi ko maano. Pero chinek ko na yan kanina. Ito parang February. Tapos itong isa is wala akong salamin, hindi ko talaga ano. Ito is ayan. 2025 pa yan, kaya wala kasing 200 ano eh. Ayan, tsaka kumuha ko ng tatlong gatas. Ayan, tatlo yung gatas natin na swak kasi mabili yung swak natin. Tsaka nagkuha na rin ako ng Birch Tree. Kasi ayan, wala nang swak. Wala nang swak. Tsaka meron pa tayong Kopiko kaya lang nagdagdag pa ako. Ayan, ayan lang mga kasari ang aking update ngayon. Init talaga. Ayan mga kasari, 4 PM na. Ayan. 4 PM na. Nakapag ano na ako. Nakapag tanghalian na yung kakakain lang namin ng ano, Ng tanghalian. Ako pala, kami pala mag-asawa, ayan. Hindi kami sabay-sabay pagka kumakain, pagka ano kasi kanina pagdating namin galing ng palengke, merong ano sinangag na yung halo-halo na yung pagkakaluto. Kaya kumain yung mga anak ko, kumain sila, ako hindi. Kaya ngayon, pagkain ko, yung asawa ko sumabay sa akin. Yung mga anak ko is hindi. Ayan, ba't madilim? Ayan, ba't dumilim? Ayan. Dumilim yung ano. Ayan, kaya katatapos na namin kumain. Dumilim, no? Ba't dumilim siya? Ah, yun pala. Ayan mo yan siya. Dumilim eh. Oh! Tumalon na ang pusa. Ayan. Kamusta kayo? Biglang dumilim yung ano ko. Hindi ko alam kung ilang ano na yan. Kung anong charge. Teka lang, tingnan ko nga kung anong charge. Yan, kaloka. 5%. 5% <laughs> yung ano, kaya pala dumilim siya. 5%. Grabe, hindi ko namalayan. Ayan. Hindi naman umulan. Kanina pa to, sabi ko, di ba, sabi ko pa, sobrang init, parang ulan. Hindi naman siya umulan. Ayan. Hindi naman umulan. Ayan, tapos na ako mag-ayos, mga kasari. Tapos na. Pati yung mga ano, sabon, mga naisabit ko na. Yung ano na lang, ayusin ko na lang is yung mismo, tsaka, ang tawag dito, yung mga juice, ayusin ko. Pupunuan ko lang yan dyan sa likod. Kasi para hindi matambayan ng mga, ano, mga pusa. Minsan kasi tinatambayan, hinuhulog yung mga dilata ko, kaloka yung mga pusa na yan. Ayan. Kaya yan yung ano, ito yung gagawin ko. Para, ano.
Ayan. Ayan guys. Tapos na. Ayan, nailagay ko na yung mga mismo sa baba tsaka yung mga juice doon sa likod ng mga dilata. Ayan, para hindi puntahan dyan ng mga dapusa ko. Ayan, kasi kagaling ng mga pusa na yan. Hinuhulog mga dilata eh. Pagising ko is nasa baba na yung mga dilata. Kayupi-yupi na yung iba. Ayan. Mas okay yung ganyan. Lalagyan natin ng <laughs> harang para hindi sila ano. Naghahanap kasi sila ng pwesto eh. Pag minsan kasi malamig, naghahanap sila ng ano, pwesto. Medyo masikip na pwesto, yan ang hinahanap nila. Ayan, kamusta sa inyo mga kasari ngayong Sabado na makulimlim? <laughs> Ayan, mabili ba sa inyong lugar? Ayan, i-enjoy nyo lang mga kasari. Ayan, update-update lang tayo mga kasari ngayong June 29. Bye!